Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya, kaya tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. At talaga po ay tayo naman ay kolektor. Ayan, <laughs> sorry po na nabablanko na ang isip. Ayan. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and take care. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong panig ng mundo. Ayan po. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe, baka gusto nyo po ang ganitong mga topic po about coins. Anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Ayan, baka pwede naman makisuyo sa inyo. Pakipindot naman sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa aking latest na gagawin mga video po. Ayan. Magandang hapon po sa lahat. Mayroon na naman tayong pag-usapan barya. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po. Nakaharap po sa kanang bahagi, malapit sa kanyang babang kanyang pangalan. Wala na po ang kanyang pangalan. Burado na. Siya po ang dakila nating bayani na si Dr. Jose Rizal in the year 1989 in the Mint Mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman natin, makikita natin ang isang imahe na 1 peso. And then tama raw po. Ayan. Ang kanyang scientific name po niyan ay Amnoa mendorensis. Ito po ay large type. Ayan, kilala bilang large type kalabaw. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins years 1983 hanggang 1990. Value nito 1 peso po. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. Mayroon lamang pong bigat na ito na 9.5 grams. May haba po namang 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit natin nito noong January 2, 1998. Number N-2448. Reference number KM-243-1. Ito pong year 1989, ito po ay 20% lamang. Wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa nito. Wala pang maibigay ang ating Bangko Sentral. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Yung kanyang very fine ay 31. Extra fine ay 47.
Almost uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng 63 pesos. Yung uncirculated naman po ay nagkakahalaga na po ng 120 pesos. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ebay.com po na platform. Rare coins daw ito. Ayan. Antigo po, rare coins. Binibenta nila po doon ng $26. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po nakakita tayo nagbebenta doon ng 600 pesos. Nasundan po ito ng 450 pesos. Ang seller naman po ay si Function po. Yung year 1989 niya doon ay binebenta niya ng 1,000 pesos. Yung pinakamababang bintahan na po doon ay 100 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayo panig ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.